Siya, mga idol, oh, ang ano ng ampalaya nito kasi bunga siya ng bunga, pang last niyang bunga maliliit. Tapos yung una niyang bunga, ang lalaki talaga. Pero kahit medyo madilaw-dilaw na siya, mga idol, marami pa rin siyang bunga na maliliit. Pang last niyang bunga, nagbulak pa rin siya. Tapos ang dami na itong nakuha, mga idol, na bunga nito. Tsaka palagi nang nagulay. Ayan yun na, tingnan nyo naman dito sa ano. Ito. Ito, ito sili. Walang bunga yung sili. Tapos yung sili dito nawala. Naman yung sili dito. Nawala yung sili. Ano to? Sili. Mga sili ata to. Hindi naman namunga yung sili na ano dito, mga idol. Tsaka ano dito. Yung kamatis. Lumaki na yung ano, kamatis dito. Hupi to dito sa kanila, mga idol. Sa amin, gabi itong puti. Tapos, pinapakain lang to ng baboy sa amin. Baboy. Ito, ang ganda-ganda to ampalaya, mga idol. Nung namunga siya ng napakarami. Ang ganda niya talaga. Ito pa. Aray ko! Ang daming, ano? Hamiligas. Daming hamiligas. Ito naman. Ay, ang ganda nito pag lumaki itong papaya dito, oh. Ganda to. Pag lumaki. Ang laki na ng saluyot. Hala, ang laki ng bunga ng saging. Ito saging. Ang laki ng bunga ng saging. Sa kabila. Ba't na ano, kasi tinaga pala yung iba. Kaya naging ano siya. Nilinisan. Saan yun? Ay, doon pala nilagay. Nilinisan dito, mga idol. Doon sa kanya. Para ano siya. Para malinaw mag ano. Parang uulan. Tapos may papaya. Ang dami dito papaya. May mga parang uulan na. Uulan na ata to. Uulan na to.